Ang kalaban mo dito bro, hindi isa eh.
Oo, community.
Community battalion.
Pero pagkatingin ko, Kuya Bobby, hindi kaya na, pagkaalam ko, hindi naman yata community ng Kalingap yung mga gumagawa yan ay.
<laughs> Hindi bro. Ang gumagawa nito bro, ito pa bro ha, na nahuli ko.
Nahuli mo.
Marami kasi nagpipid sa akin na Kuya Bobby. Sila bro, legit hindi sila community ng Kalingap. Ginagamit nila bro ang Kalingap. Papasok sila bro sa anino ng Jumcar, papasok sila sa community ng IDSE para sabihin, IDSE, tapos mambaba sila sa akin. So parang ang gusto nila magalit ako sa Jumcar, magalit ako sa IDSE.
Sa Jomcar, saka sa EDC.
Yun ang ginagawa nila. So ano sila bro, planado?
Ibig sabihin, ayaw nila magkaroon ng love team sa grupo ni Kalingap Rab.
Ayaw nila ng DANJOY.
Ayaw nilang DANJOY.
Oh, ayaw nila ng DANJOY. So kung i-trace mo bro, pagdating sa dulo, malaman mo, ito yung grupo na ayaw sa DANJOY.
Yung ginagawa nila, Kuya Bobby, ano yan? Para pabor sa kanila, pabor sa sinusuportahan.
Ang ginagawa nila bro na masira itong love team ni Kalingap Rab. Habol eh. Hindi ko dito habol para magpabida-bida. Hindi.
Magpabida-bida.
Hindi ko habol dito para magpasikat. Hindi. Kumbaga, reactor ako.
Oo,
Trabaho namin na mag-react, i-promote sa positibong pamamaraan, hindi sa masamang pamamaraan.
i-promote. Promote. Oo, sa ikakaganda ng love team ni Kalingap Rab kasi malaking tulong dyan sa pabahay ni Kalingap Rab yan ay kay Kuya Bal.
Yes. Kalingap Rab, hindi lang sa pabahay bro, sa mga dating beneficiary na iniikutan, lalo yung Kiboys on Mission.
Oo, oo.
O saan ba kumukuha si Kalingap Rab ng, di ba doon sa love team?
Doon sa love team.
Yun ang hindi nila bro naunawaan.
Mm. Tapos anong masasabi mo ngayon sa mga basher, Kuya Bobby, saka sa mga solid supporters sa'yo na walang sawang sumusuporta sa'yo? Unahin natin muna yung mga solid.
Yun, doon sa mga solid, siyempre ang pasasalamat ko talaga sa inyo, nag-uumapaw dahil kung wala kayo, wala. Sabi ko nga bro Gilo, wag niyo akong pasalamatan dahil nagpost ako ng DANJOY. Ang pasalamatan nito yung viewers eh. Kasi ako bro, reactor na trabaho namin.
Oo. Oo.
Trabaho ng reactor. Reactor nga eh, react.
Oo.
So ang pasalamatan natin dito bro, yung mga viewers. Kasi sila yung nanood eh.
Kung saan yung mga viewers, doon tayo.
Oo, doon tayo, di ba? Tapos, alam natin sa viewers din tayo nakakakuha ng revenue.
Revenue, doon tayo nagsasahod.
So, salamat sa viewers, sa supporters talaga ng Team Kalingap, no? Sa love team ni Kalingap Rab. At doon naman message ko sa mga basher, siguro, aminin ko, nalungkot man ako na panghinaan, pero dahil sa live ni Kalingap Rab kanina, nasabi niya na huwag iwanan, doon bro muli, lalakas tayo at lalaban tayo ulit.
Oo. Para sa akin din, Kuya Bobby, ma-advise ko lang, andito lang kami kung ano yung ikakasaya sa grupo natin, sa kung ano yung kagustuhan naman ni Kalingap Rab na, kasi si Kalingap Rab hindi naman nagdidesisyon siya na hindi ikakaganda sa grupo natin, sa love team, sa Kalingap.
Oo. Yes, wala. Lahat dito bro, ang gusto ni Kalingap Rab, makatulong.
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 Hindi lang sa atin Siya na makatulong, pati sa iba, pati sa mga ibang reactors, sa mga beneficiaries.
Pati sa iba. Ito oh. Yan. Totoo.
Kasi malaking tulong po yun mga kalingap sa kanila, lalo-lalo na sa DANJOY. Kasi hindi nyo, yung mga hindi pa po nakaumpisa po sa buhay po ni Joy, grabe pong hirap ni Joy.
Mm-mm. Ay, oo. Alam niyo bro, ito bro, iliwanag ko lang. Yung iba kasi bro, ngayon lang din siguro nanood. Kung titingnan ninyo, si Joy ho, lumaking walang tatay.
Oo.
Imagine ninyo bro, ang isang bata na ang kagisnan mo nanay lang.
Mm-mm.
Tapos, o susumikap mag-aral.
Susumikap yan.
Tapos ibabas mo, maarte daw, walang alam. Eh si Joy hindi naman yung lalaki kung walang alam. At saka, sa totoo lang bro, mahirap bro.
Oo.
Kumbaga lalaki ka man bro na masaya, pero may kulang. Ano ang kulang?
Mm.
Wala yung tatay.
Tatay. Oo.
So napaka deserve din ni Joy na tulungan.
Saka bilib ako kay Joy, Kuya Bobby. Bakit sabi mo? Kasi si Joy, dahil sa wala na siyang tatay, problema pa nila yung bahay.
Oo. Bye. Di ba?
Tapos, pero nagsusumikap na nag-aral, nagwo-working student.
Doon nga bro. Sabi ko nga bro, alam mo si Joy, kung naiba-iba lang ito si Joy, dahil walang tatay, broken family, aalis na to, mag-ibang bayan na ito, magtatrabaho na ito kung saan-saan.
Oo, hindi na mag-aaral.
Hindi na mag-aaral yan. Ang dami kong kakilala bro.
Totoo yun.
Katulad kay Joy na nawala ang tatay, pinilit na lang na,
Pariwara.
wala namang tatay na eh. So, ang sa kanya, nagsumikap, nagtrabaho, hindi na nag-aral.
Oo.
Pero itong si Joy, tinan mo, makatapos.
Iba. Gusto niyang makapagtapos ng pag-aaral.
Oo. Saka hindi biro bro yung course na kinuha.
Oh, nursing.
Madugo yan, nursing yan, magastos.
Nursing. Saka, biruin mo Kuya Bobby, dahil sa kahirapan, tignan mo, inuuna niya yung pag-aaral niya kaysa sa bahay nila.
Eh kung, yes, totoo.
Nakita mo naman yung sitwasyon nila, di ba?
Na, kaya nga sabi ko nga doon sa mga basher, isip din tayo minsan kasi kung sa inyo nangyari itong kay Joy at ibabas kayo, baka di nyo kayanin eh. Kaya mabuti, pasalamat din ako kay Joy kasi kausap ko siya minsan. Sabi ko, Joy, tatagan mo lang kasi grabe talaga ngayon.
Oo.
Kumbaga, namumunga ka, ang dami talaga nanunungkit.
Oo, Kuya. Tama yan, Kuya Bobby. Saka, pagbiliban ko sa mga angels, Kuya Bobby, nakikinig sila sa mga advice natin.
Oo. Oo.
Kasi tayo na mga kuya nila o tatay nila, hindi naman tayo nag-a-advise sa kanila para sa ikakasira ng future nila.
Ganun nga, tatay na eh. Totoo.
Tayo ay nag-a-advise tayo para sa kinabukasan nila, kagaganda ng buhay nila kasi mahirap talagang walang pinag-aralan, di ba Kuya Bobby, no?
Kinabukasan nila, ikagaganda ng buhay nila. Totoo. Totoo yan. Diyos ko.
Kaya believe ako at ayun po mga kalingap, nakuhanan po natin ng eto, maliwanag naman na siguro sa inyong kaisipan na maliwanagan kayo sa mga
Oo. Sa mga ano bro, sa mga di sang-ayon, isip din tayo kasi tao lang din yung binabash ninyo.
sang-ayon.
What if darating ang panahon umikot ang gulong at kayo ang ibabas, no?
Oh.
So, kung may kasabihan nga tayo bro, biblical na kung ayaw mo mangyari sa'yo, huwag mong gawin sa iba.
Mahirap yun. Huwag mong gawin sa iba.
Yun.
Ayun. Ayan po mga kalingap, no, masasabi ko lang po, huwag po nating iba si Kuya Bobby. Saka Kung i-bash nyo man siya, kami, kasama rin kami kasi <laughs> K-Boys kami ay isang grupo kami kasi nasasaktan din po kami ay.
Oo, isang grupo, yung pambabas ninyo sa akin, hindi lang ako ang tatamaan eh. Yung makakarating yan sa mga kasamahan ko sa K-Boys, even si Kalingap Rab.
Nasasaktan din po kami ay sa boss namin. Kaya ma-advise ko lang, tatagan lang po natin. Ang isipin lang po natin mga kalingap ng mga nagbabash kay Kuya Bobby yung kapakanan po ni Joy po, no?
Oo.
Kasi hindi lang naman po kay Kalingap Rab ito, kundi para sa kinabukasan nila Joy, sa family niya.
Yun na lang. Oo bro, at saka bro, ang daming natutulungan eh.
Maraming natutulungan.
Maraming natutulungan.
Kaya sana ang masasabi ko lang po sa inyo yung full support nyo po ng Team Kalingap.
Support, yan, support na lang. Oo. At saka bro, kung ano man, kung may mga nakalipas, may nakaraan, ganun ang buhay natin eh, hindi laging araw-araw Pasko.
Support.
So, move on tayo, no, huwag tayong nanatili doon sa nakalugmok tayo.
Pasko, oo.
No?
Oo.
Move on tayo.
Kailangan natin na lumakad.
Lumakad, di ba? Pag natumba ka nga eh, pag nadapa ka, bangon.
Bangon, ganon.
Lakad ulit. No? So, sana sa mga basher pa, ayaw ko rin talaga sanang sa mga live ko, ayaw ko rin kayong alisin, pero yung mga below the belt kasi eh, so iniiwasan din natin na pamugaran tayo ng basher, lalo na kung makarating kay Kalingap Rab yung pambabash.
Oo. Kaya pala kung minsan naiisip mo na mag-back out na lang.
Oo bro, kasi may nag-message sa akin kasi, BOBBYTV, hindi titigil ang basher ni Joy hanggat hindi ka umalis.
Grabe. Pero sa tingin mo, alam mo naman siguro yung advice ni Kalingap Rab, pati kami.
Oo, pero bro, yung salita na yun bro, hindi siya Kalingap supporters. Ano siya, anti-Kalingap siya.
Ibig sabihin, talagang gusto nilang buwagin ang Kalingap.
Buwagin. Oo, buwagin. Ganun na nga bro, yung part sila nung agin sa Kalingap.
Pero matagal na po yan, Kuya Bobby. Nasanay na po tayo.
Oo nga eh.
Nung umpisa pa lang, alam mo naman na yun, nung nasa lighthouse pa tayo. Nung kasagsagan ni Kuya Bal, ang dami nang gustong magpabagsak.
Oo. Ang dami nang gusto mo
Pero wala, hindi nila kaya. Ang dami nang pumasok.
Hindi, bro. Mahirap bro alisin bro. Mahirap pabagsakin ng taong gumagawa ng mabuti.
Oo, totoo yun.
Diba alam mo yan? Yung mga taong gumagawa ng mabuti, hindi mo pwedeng sirain mo man yan, tatayo ulit yan.
Oo, kasi saka napakabuti ni Lord, Kuya Bobby, bakit?
Oo.
Kasi sa dami-dami nang nangyari sa Kalingap, pero alam mo, di ba?
Oo, di ba?
Miracle?
Miracle, andyan pa din.
Miracle lahat, no?
Di ba? May mga aksidente na, may mga...
O miracle, di ba?
Oo.
Miracle kasi lahat, ang dami, pero yung nandyan nakaguide si Lord sa atin kapag gumagawa ka.
Oo, na kumbaga may gabay kasi. Kumbaga, imagine niyo na lang kung mali itong ginagawa ng Team Kalingap, mali ang ginagawa ni Kuya Bal at Kalingap Rab.
Ang dami nang napahamak.
Walang taong sasama na dito.
Oo.
Walang taong gusto makipag-partner dito kung alam nilang mali.
Oo. Tama yan.
Unang-una, kung kita nilang mali at hindi tamang ginagawa, sa tingin mo ba may magsusuporta?
Wala na.